So ayan na nga mga ka-explore, no? Ah, nandito pa rin ako sa gubat. Ah, dahil may sinabi sa akin si kaibigang Ivatan na uh, makakatulong ito uh, sa pagtugis ko sa kanila. So kanina nahuli ko na sana yung yung kasama ni Ragnor. Huli ko na, tatapusin ko na sana. Pero pinigilan ako ni kaibigang Ivatan. Uh, dahil sabi ni kaibigang Ivatan, uh, biktima lamang yun. Uh, yung kasama kasi ni Ragnor mga ka-explore, uh, bago, uh, bago lang niya nakuha. O, nakuha niya. Uh, tapos niritualan niya. Uh, gina, ginawa niya ang kagaya sa kanya. So uh, ano na rin siya, yung, yung utak ngayon ng taong yun, katulad na rin kay Ragnor. So ang ginawa ni Ragnor, uh, dahil sa kagustuhan niya na mas lumakas pa siya, uh, yung bagong kasama niya ay tinuturuan niya rin paano pumana, uh, paano sumibat. So kung ano yung ginagawa ni Ragnor, itinuturo niya sa bago niyang kasama. So ngayon, uh, yung kasama niya ay isa na ring kagaya niya at delikado, uh, katulad kay Ragnor. So hindi tayo, uh, kanina kasi wala na eh, gusto ko talagang tapusin na. So pinigilan tayo ni kaibigang Ivatan. So ngayon, uh, susundin natin yung advice ni kaibigang Ivatan na meron siyang sinabi na puntahan ako uh, daw yung lugar uh, na kung saan ay doon ay may palatandaan siyang sinabi. So may bato daw doon. So sabi niya, punta daw ako doon kasi may lagusan doon at uh, babasbasan niya yung itak ko para magamit ko sa pakikipaglaban ko sa kanila. So kanina uh, pwede naman daw ako makipaglaban doon, pero uh, sinabi niya na masyado pang maaga dahil yung bagong biktima ay wala wala pa yung kas- kasalanan, hindi pa yun nakagawa ng kung kumbaga bagong hawa, bago pa lang siya na hinawaan ni Ragnor. So sabi niya, wag wag ako magpadalos-dalos, uh, kasi kawawa din yung tao. So ngayon, pag lumala talaga at nakagawa siya ng kasalanan, so mapipilitan tayo. So ito, dadalhin ko itong itak doon at uh, babasbasan ni kaibigang Ivatan doon sa lagusan na sinasabi niya.
So yung mga si Ragnor at yung kasama niya ay posibleng nasa paligid lang. So si Ragnor, parang napakabilis ni Ragnor, parang hindi ko siya mahuli-huli. Malakas kasi si Ragnor, malakas yung kapangyarihan niya. Pero yung kasama niya, uh, pwede ko talagang madali yun dahil medyo hindi pa siya ma masyadong mabilis at malakas. So nandito lang sila sa paligid sa tingin ko. So, si Ragnor, tinatawanan lang po ako. So, tumatawa lang siya sa akin. Puntahan natin yun, hanapin natin kasi nandito lang din daw yun sa area na to. Ayan. So nandyan si Ragnor mga ka-explore. Uh, sinusundan talaga nila ako. Ayan yung bagong kasama niya mga ka-explore. Uh, yan, yan sana yung tatapusin ko kanina. Oh, ayan. Uh, nakatutok pa yung pana ni Ragnor. Oh. Maraming beses na kami nagharap ni Ragnor. Oh, naiilagan ko yung pana niya. Oh, sige. So, ayaw kong magpa-distract sa kanila mga ka-explore. Kasi kailangan ko unahin yung makaabot doon sa sa kailangan ko makaabot doon sa lagusan na sinasabi ni kaibigang Ivatan. Sumusunod talaga sila, no? Yun, no? Pero Hindi ko muna lalabanan yung mga yan. Uh, na naramdaman nila na uh, hindi ko sila labanan ngayon kaya lumalakas yung loob nila. Oh. Harap-harapan talaga sila nagpapakita sa akin. So, magantay lang kayo. Matapos ko lang tong inutos ni Kaibigang Ivatan, tatapusin ko talaga kayo. Kapag hindi kayo tumigil dyan sa kasamaan nyo. Yan yung dalawa, oh. Lakas ng loob nyo. Yan, oh. Saan na kaya yung sinasabi ni Kaibigang Ivatan? Sumusunod pa rin kaya yung dalawa? Saan kaya banda yung sinasabi ni Kaibigang Ivatan? Yan, lumalakas na yung uh, ihip ng hangin.
Parang ito na yata mga ka-explore. May malaking bato. Ito na. Nandito na tayo. Ito na. Ito na sinasabi ni kaibigang uh, Ivatan. Kaibigang Ivatan, nandito na po ako. Saan po kayo? Kaibigan? Nandito na po kaibigang Ivatan. Kaibigan. Kaibigan. Ano pong gagawin ko dito sa itak? Sige po. Mabasbasan niyo po. Sige po. Diyan na po yung itak ko, kaibigang Ivatan. Sige po. Salamat sa iyong basbas, kaibigang Ivatan. Pati katawan ko, binasbasan niyo. Pwede ko na itong gamitin doon sa kalaban. Salamat po, kaibigang Ivatan. Kaibigang Ibanos, nandyan po ba kayo? Parang nar- may naramdaman akong isa pang duwende.
Kaibigan Ibanos, ikaw po ba yan? Ah, hindi. Sino po ba kayo? Pinadala kayo ni kaibigang Ibanos? Nasaan po ba si kaibigang Ibanos? Ganun po ba? So, kaibigan, kaibigan, ah, gusto ko pong malaman kung ano na po yung ah, kalagayan ni kaibigang ni Mang Kiting po ngayon. Talaga po? Pinahirapan ng sobra si Mang Kiting doon sa loob? Pinapakain po ba si Mang Kiting doon? Hindi po. Ah, kaibigan, ah, pwede mo bang ituro sa akin kung nasaan po yung lagusan? Kasi ah, nagkausap kami ni Mang Kiting nasa, na, nasa ano daw siya. Hindi ko siya makita, nasa loob ng lagusan. Pero yung lagusan, hindi ko talaga makita kung saan. Ituro mo yung area. Hanapin ko na lang doon kung nasaan doon, basta doon sa area. Sige po. Kailangan ko nang mabawi si Mang Kiting, kaibigan. Sige po. Paalam, kaibigan. Sige po. Paalam din, kaibigang Ivatan. Maraming salamat po. Sige po. So, yun mga ka-explore, no. Uh, itong uh, itang natin, pwede na natin itong gamitin uh, laban kay Ragnor. So, kailangan nating iligtas yung kasama niya. Uh, pero kung uh, hindi talaga kaya, uh, mapipilitan tayong labanan din yun dahil masama na rin yun ngayon. So, sabi nung kaibigang Duwende na ipinadala ni uh, kaibigang Ibanos, so ituturo niya sa atin kung nasaan yung uh, area na kung saan nandun yung lagusan at doon niya dinala si Mang Kiting. So hanapin natin. So yun mga ka-explore, uh, tara patuloy tayo.